Hello, good morning mga boss. So may bisita tayo ngayon dito, XPANDER, sa itong Brio. So itong XPANDER, ang problema dito ni Bossing, pakita namin sa inyo ha. Natanggal na kasi ni Uni yung dito eh. Ayan oh. Tignan nyo yung ginawa. Ayan, kinalawang. Kasi ang ginamit dito, wood screw. Ito, ayan oh, ganyan oh. Tignan nyo. Alam nyo yung pambahay. <laughs> Pang sa bubong to eh. Ayan oh, nalagyan. Lagyan lang ng wood screw eh. Ang bahay ito eh. Ayan. Dapat ko niyan, ah, matibay ang pagkaka-install kasi roof rail.
Five lang kasi yan.
Ayan, tinanggal yung uni. So, itong kabila, na-repair niya na to eh. Oops, yan. Ayan, matibay na yan mga boss. Solid na yan. Ayan yung isa, ni-repair pa ni Uni eh. Tapos, di ba nakita nyo walang sealant? Eto sa loob nito, saka sa ibabaw, puno ng sealant yan.
Yung pag mga ganyan ano, lang.
Yan. Kaya eto, kahit lagyan na ng Topload ni boss to saka owning, wala nang problema to. Ito rin, oh. Boss, pwede mo nang palitan to, oh, yung shark fin mo. Kuwan na yun. Sira na.
Magkano yung ganyan shark fin?
Dapat ganun, boss, ayun, oh. Yun, kay bossing, ganun, oh.
Mga magkano?
eight fifty po, yung O E M na urig na booster type.
eight fifty?
Hmm. Ayun, oh, ganun sa mga shark fin namin, sir. Ayun. Ayun.
Malakas na sumagap pa yun mga
Mas malakas yan, sir, kasi original na booster type yan. May booster type yan sa loob, eh. Yung mga ordinary kasi wala. Tapos, manipis. Yan kasi makapal yan.
Magkano?
Ayan.
eight fifty?
Ah, boss.
May available kayo?
Oh, meron ako dyan, boss.
Hindi, pakabit mo na doon.
Eh, nirepair na ni Uni ito eh.
Wasak na yung ano eh. Wasak na yung antena eh.
Oh, wasak na antena mo, boss eh.
Hindi na bubutasan ulit or ano na yan.
Hindi, boss. Kon lang yan. May lagayan na yan. Ayan, mga bossing, oh, ni-repair ni Uni. Ayan, papalitan din natin ng shark fin yung antena ni boss kasi ayun, oh. Siraan na eh. Ayan. Mabilis lang yan, boss. Kon lang yan. Naka three M. Ayan, so i-ready ko lang yung shark fin ni bossing. Ayan, balik tayo mamaya sa video natin. Ayan, mga boss. Naglalagay na si Uni ng sealant. Ayan. Para no leak. Ayan. Ayan.
Mura pa nga yung tenda eh.
Tapos, andito na rin yung shark fin antena ni bossing. Sakto, may kulay silver tayo eh.
Lipat din kasi kami, ba, laging baha Baka na ba, ulan pa lang, baha na, kasi taas na niyan, ng dagat siguro.
Ayan, oh. Hindi pa lang naikabit. Ayan, oh, yung shark fin niya. Ayan, salpak namin yan mamaya. Ayan.
Yan mga boss, naka-install na. So tignan nyo, pati sa ibabaw, ayan oh. May sealant din sa ibabaw yan mga boss. Ayan. Para sure ball na walang maglilik. Ayan, kakabit na lang ni Uni yung kan eh, cover saka yung antena. Tapos goods na yan. Tayo dito. Yan, may takip lang yan eh. Yan, takip. Ayan na mga boss, finished product na. Yun oh. Nakakabit na rin yung shark fin ni Bossing. Ayan, sakto silver. Ayan oh. So papatuyuin na lang yung sealant niyan saka yung three M. Tapos all goods na. Ayan. Ayan. So sa mga gusto mag-avail, available yan sa J L J Car Accessories, Motomac Works. Sa isagawa namin yung J L J Car and Moto Vlog. Then yung mga magpapa-repair, okay lang sa amin kahit na repair lang siya o kaya installation lang. Ayan. Goods lang yun sa amin, walang problema yun. Ayan, si Bossing ito, next na namin to, yung Brio. Ayan, sir. Medyo patuloy lang natin sir, kahit mga ten minutes, pwede na yan.